Pangwagaspas ng mga kabigatan, ang saga ng Ngannou at Fury. Sa puso ng Saudi Arabia, umalingawngaw ang mundo sa pag-aabang sa laban ng mga pinakamalupit. Si Francis Ngannou, ang lalaking may alamat na one-punch power, ay layong patalsikin si Tyson Fury, ang kasalukuyang kampiyon ng W B C Heavyweight.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Sa patnubay ng kilalang si Mike Tyson, walang tigil ang pagsasanay ni Ngannou. Si Tyson, isang alamat sa boxing, ay nag-alaala sa kanyang sariling pag-angat sa kasikatan sa ilalim ng gabay ni Cus D'Amato, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng matibay na determinasyon at walang humpay na pagsisikap. Sa gitna ng masusing paghahanda, namangha si Tyson sa di mapapantayang tiwala sa sarili ni Ngannou, itinuring ito bilang isang bagay na labis na kakaiba.
Ang paglalakbay ni Ngannou, mula sa Cameroon patungong pandaigdigang kasikatan, tila'y tadhana, isang kakaibang pagtatagpo ng talento at kapalaran. Habang hawak ang hininga ng mundo, si Ngannou, na pinapanday ng buhay na lakas, di matinag na determinasyon, at matibay na damdamin ng tadhana, ay handang magsulat ng kasaysayan laban sa Gypsy King.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on uh, on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.